Kilalanin nga nating mabuti si Jesucristo. Ito'y dahil sa ang marami ay lubhang malaki ang kakulangan ng kaalaman hinggil sa likas niyang kalagayan. Gaya ng nasusulat, ay maliwanag ang pagkakawika ng sariling bibig ng Kristo sa mga sumusunod na talata.
Hindi ako makagagawa ng anuman sa aking sarili. Mahatol ako ayon sa aking nadinig, at ang paghatol ko'y matuwid. Sapagkat ako'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo ay siyang nagbigay sa akin ng utos kung ano ang dapat kong sabihin at kung ano ang dapat kong salitain. Ang mga salitang aking sinasabi sa inyo'y hindi ko sinasalita sa aking sarili, kundi ang Ama na tumatahan sa akin ay gumagawa ng kanyang mga gawa.
Si Jesus nga ay hindi gumagawa at hindi nagsasalita na ayon sa sarili niyang pagmamatwid lamang, kundi ang Espiritu ng Diyos o ang Espiritu Santo na sumasa Kanya ang nagsasalita at ang gumagawa. Kaya nga, nang salitain ng sariling bibig ng Kristo ang mga sumusunod.
Ako at ang Ama ay iisa. Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo. Bago ipanganak si Abraham, ay ako nga. Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparuroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko.
Ang Espiritu ng Diyos na tumutukoy sa Espiritu Santo na nasa kalooban ni Jesus at ang Ama ay iisa. Nasa eksistensya na nga ang Espiritu Santo bago pa si Abraham. Siya ang daan, siya ang katotohanan, at siya ang buhay. Sino man sa makatwid ay hindi makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Kung ang nalalaman mo ay hindi sumasang-ayon sa mga nabanggit na aral ng sariling bibig ng Kristo Jesus, ay wala ka sa dako ng katotohanan. Maling-mali ang aral mo kung gayon. Ito ang 2 minutong pahayag ng katuwirang sumasa Diyos. Hanggang sa muli.